Amang makapangyarihan, sa pagsikat ng araw ay itinataas namin ang aming mga puso sa inyo. Katulad ng 72, tinawag niyo rin kami upang maglingkod at magdala ng liwanag. Salamat po sa panibagong pagkakataong mabuhay ng may layunin at pananampalataya. Sinabi niyo, Panginoon, na marami ang aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. Narito po kami, handang tumugon. Buksan niyo ang aming mga mata sa mga nangangailangan at gamitin niyo kami upang ipamalas ang inyong kabutihan. Gaya ng mga alagad, nais po naming umasa sa inyong pagkakaloob, hindi sa aming sariling lakas. Ituro niyo po sa amin ang magtiwala, magpakumbaba, at mamuhay ng may pananampalataya. Panginoong Hesus, itinuro niyo na ang kapayapaan ay dapat naming dalhin sa bawat tahanan. Gawin niyo kaming instrumento ng kapayapaan sa aming pamilya, trabaho, at pamayanan. Sa aming salita at gawa, naway makita nila kayo. Kung kami man ay tanggihan o hindi pakinggan, tulungan niyo kaming hindi panghinaan ng loob. Paalalahanan niyo kaming ang tagumpay ay hindi sa resulta, kundi sa pagsunod. Ang lahat ay inyong gawain. Tulad ng mga alagad na nagalak sa kanilang kapangyarihan, itama niyo po ang aming puso. Huwag kaming mabighani sa kapangyarihan o galing, kundi sa katotohanan kami inyong minamahal. Ang tunay na kagalakan ay wala sa mundo, kundi sa katotohanan kami ligtas at may buhay na walang hanggan. Itanim niyo ito sa aming puso ngayong araw. Espiritu Santo, gabayan niyo po kami. Bigyan niyo kami ng karunungan sa bawat pasya, pasensya sa bawat hamon, at lakas sa bawat gawain. Ipakita niyo sa amin ang inyong landas. Kayo po ang aming lakas, aming liwanag, at aming pag-asa. Sa bawat saglit ng araw na ito, naway mamuhay kami bilang iyong mga anak, masaya, mapagpakumbaba, at tapat. Panginoon, sa inyo kami nagagalak, hindi dahil sa kung ano ang aming kaya, kundi dahil alam namin kami inyong mga anak. Salamat po sa biyaya ng panibagong araw. Amen. Kung kayo po ay napagpala, huwag pong kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin sa umaga. Hanggang bukas sa Daily Word Prayer. Pagpalain kayo ng Diyos.